<laughs> Guess where we are? Sakay mi og sikat. <laughs> Kay magpa-enroll mi ni Dwarfina. Boom, boom, boom. So, maglaag sa mi. Ato mi og at adto day. Plaza. Plaza dito. <laughs> Adto mi sa iyang school. Magpa-enroll. Magpa-enroll mi today. Kay enrollment naman. Bye! Hello everyone! Welcome back again to my channel. So for today's video ay mini vlog tayo, no? At saka magvo-voice over lamang po ako kasi nga maingay yung mga sasakyan. And by the way, ikaw, yes, ikaw na nanonood, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please do subscribe and then click the bell button para ma-notified ka sa aking mga videos na i-upload dito sa aking YouTube channel. So today, I, I'm with my daughter Nicole. Yes, super si super anak, si super tindera, si super assistant. Yes, siya po yung aking super assistant pag uh, may mga errands akong nilalakad or di kaya nagro-grocery ako. Siya yung aking assistant or reliever na papalit sa akin sa pagbabantay ng tindahan kung wala yung kanyang papa. Kasi si papa niya is may ibang mga gawain din, finding extra income para sa ating life. <laughs> Well, anyway, sinamahan ko siya ngayon kasi nga magpapa-enroll kami sa kanyang bagong school. Grade seven na kasi siya at saka bago yung environment at hindi siya familiar sa campus kaya sinamahan ko siya kasi nga nahihiya daw siya papunta ng register para magpa-enroll. Well, anyway, bonding na rin namin tong mag-ina kasi minsan lang kami lumalabas together. Minsan kasi ako lang yung mag-isa or di ba kaya yung papa niya or yung bunso niyang ang kapatid yung lagi kong kasama kasi siya yung aking um, katiwala sa tindahan. Ayan, at dumaan na nga kami dito sa may shortcut kasi nga matraffic doon sa may highway, yun bandang crossing. Dadaan lang kami dito papunta sa sakayan ng jeep kung saan kami sasakay ng jeep papunta sa kanyang school. By the way, time check tayo dyan. It's one p m in the afternoon at saka sobrang init. Yes, sobrang init. Feel na feel ko talaga ang El Niño sa Philippines. Ayan, at naghihintay lang kami ng jeep na aming sasakyan. Waiting kami dyan para sa jeep na aming sasakyan papunta sa kanyang school. At sa wakas na rin, sa sobrang init, ay thank you Lord, nakasakay na din kami. Konti lang kami sa jeep pero nahihiya akong mag-video. <laughs> Na-feel nyo rin ba yun? Na-try nyo rin ba yun? Yung, yung, yung tinatry nyo mag-video pero nahihiya kayo. Andito na pala kami sa loob ng campus. Uh, we're going to the guidance office para sa iyang result sa iyang exam, entrance exam. Po. Kukunin namin yung entrance exam niya na result. So, we're here na inside the campus. Ate, faster.
Achubiri, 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 chuchu. Blink. So, we're done with the guidance office. Punta na kami sa principal's office for interview.
Basta nakuha siguro na ba kay dag.
I-interview si my dear kasi sa today for qualification sa E S C scholarship ata. That's it. Yeah, para natay subsidy, uh, subsidy
So kung wala ka magpas wala ko magpa-scholarship kay dili na ko.
No, requirement ata siya. Kuan ha, lagi. Ayos. If you need to speak English, then you have to do it, man.
Sa picture na lang ako. Send ako at.
Done! Super dugay. At sa wakas, tapos na din kami. Medyo matagal talaga siya, no? Kasi medyo matagal dumating yung principal na mag-i-interview sa kanila or i-evaluate sila kasi ang dami process na ginagawa kasi nag-apply kami ng E S C uh, scholarship ng government. Yes, may subsidy na uh, eleven K na less sa kanyang tuition. So, in-applyan namin yun. Well, anyway, sana po ay makapasa para malesen yung aming tuition. Ayan, nagkita kami ng aking sister-in-law at saka ng cousin ni Nicole dito sa school kasi nag-enroll din siya. Eh, yung ate niya pala, hindi siya. At yan, palabas na kami ng campus. Uh, tatawid lang kami sa may pedestrian papunta sa kanyang car kasi yung sister-in-law ko ay may supercar. Sana all may supercar. <laughs> Well, anyway, soon magkakaroon din tayo ng ating supercar. Kaya, um, love in Japan, hard work, hustle hard. Very soon is magkakaroon din tayo ng supercar para sa ating super tindahan para pag nagpo-purchase tayo ay hindi tayo mahihirapan kung, kung ano yung uh, lalagyan or sasakyan ng ating mga groceries. Walang masama sa mangarap basta gumagawa ka ng paraan kung paano mo matupad ang mga pangarap na yon. Ambisyosa tayo, day, kaya gumagawa tayo ng aksyon para matupad yung ating mga ambisyon sa life. Super car car. Mga pulubi, open the door. <laughs> What's with the face? Ah, it's so hot.
Uy, ate, ang door, eight one. Close properly.
So ayan, that's it for today's video, guys. I hope you enjoyed watching and I'll see you in my next videos. Bye! Gracias everyone. Thank you so much for watching. God bless!
La! Dagway ni Nicole.
Ma, ako ang school supplies, ma.
Huwag ka school supplies. Kapila, how many days na ka in school?
Ugma.